So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Update sa aking talong guys, no. So ito na yung talong ko guys, medyo malalaki na guys. Pinalagyan ko rin ng mga poste na, ito kawayan. So pansin nyo guys, to dalawa yung nilagay ko na poste bawat linya. Kasi para hindi na maipit yung talong. Hindi na maipit yung mga sanga. So ayan. So libre naman tong kawayan na to guys. Hindi naman to binili kaya okay lang kahit dalawa yung gamitin. So ayan sila guys, nagbabutas. Madamo na guys na, hindi namatay yung ibang damo kasi inulan to pag spray. Oh, malapit na ito mamulaklak guys. So yun lang guys, no. Update lang ako sa aking talong. Mabali na nilagbutang ning kawayan uban.
Balik ko pa niya eh. Punuan ng ubos.
<laughs> Na mabali ang uban.
Butang ra sa way.
<laughs> Wa tan-aw ba? <laughs> Yun lang guys, happy farming.